Iginiit ng Armed Forces of the Philippines na walang namo-monitor na military junta o pag-aaklas sa loob ng militar. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, ilang ulit nang nilinaw ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na walang kumikilos sa loob ng kanilang hanay. Giit niya, hindi kailanman susuporta ang militar sa anumang reset plot at mananatili itong tapat sa konstitusyon at sa mga prosesong itinatakda nito.
Our Armed Forces of the Philippines Chief of Staff has already clarified this multiple times that there is no such thing as a um, military junta within the Armed Forces of the Philippines. Uh, the A F P will never subscribe to any reset plot, and uh, our Constitution has no cheat codes. No? So we will always go to the side of uh, the Constitution, the constitutional processes that are in place.
Ang pahayag ay sa gitna ng pagsusulong ng civilian military junta ng ilang individual dahil sa mga nagaganap na katiwalian sa flood control project na magreresulta sa reset sa pamumuno sa pamahalaan. Sinabi pa ni Padilla na walang puwang sa A F P ang anumang extra constitutional shortcuts.
Sa Armed Forces of the Philippines po, wala pong puwang sa Republika ang extra constitutional shortcuts whatsoever. Hindi po ito parang isang video game, no, na pwede po nating i-restart. So I, I would uh, go back to that premise na wala pong uh, restart plot within the Armed Forces of the Philippines po.
Matatandaang mismong si Senator Panfilo Lacson na ang nagsabing may nag-alok sa kanyang sumama sa civilian military junta. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.